Si ano, si Ronnie Alonte at saka ito si Loisa Andalio.
Hmm.
'Di ba, maraming pinagdaan ng pagsubok yung kanilang relasyon, 'di ba?
Maski papaano, oo.
Oo, na inamin naman nila na naghiwalay sila pero nagkabati.
Oo.
Parang ewan ko lang kung natatanda ko or mali ako na parang umabot yan sa puntong may gusto magpakamatay sa dalawa. Hindi ko lang alam kung si Loisa o si ano eh. Si Loisa o si Ronnie dahil nga sa breakup, breakup.
Mm.
Pero ngayon, bongga na sila, di ba? Talagang umabot na ng seven years ang kanilang relasyon, di ba?
Seventh
Oo, seven
Seven, oo.
anniversary.
seven years at eto nga, Kuya Romel, naghanda si Ronnie ng event na dinaluhan ng kanilang mga kaibigan.
Seven years na, di ba? At, oo. Correct.
Sabi ni Ronnie, "Wala pa din nagbabago, mas sumosobra pa nga.
Oh.
Lagi mong tatandaan, lagi akong nasa likod mo, mahal
Mahal kita.
Ay, ang sweet.
kita."
At least
Siyempre may sagot si ano, Loisa.
Ay! Oo.
May sumagot.
Pero pero alam mo habang ano, habang usong hiwalayan sila naman sweet
Ah, nga pala.
Oo.
na sweet, 'di
Oo.
Oo, oo.
ba, 'di ba?
Pero yun nga, gaya sabi natin friendship, di ba? May pinagdaanan din sila before, di ba? Na
Oo.
Oo.
naghiwalay, hiwalay. On, up, on, off yung relasyon nila before eh.
Oo, umano, oo.
Pero seven years is seven years, di ba?
Oo, pero ito i-share ko lang ha, ang seven years daw sa isang relationship, ano yan, eh, trap, make or break daw yan.
Hmm. Oo, yan daw yung
Ah.
'Pag umabot ka ng seven years.
diyan duma yan diyan dumadaan yung mga sa one factor, mga gano'n sinasabi nila at pagsubok, yun.
Oo, correct. Kahit sa marriage, 'pag nalagpasan mo, bongga.
So pagka
Oo, gano'n.
Oo.
na, sana mag eight years, di ba?
Oo.
<laughs>
Pero bakit yung, yung sinasabing hiwalay nga, lagpas-lagpas seven years na nga, di ba?
Oh, eh, hindi pa natin alam, 'di ba?
Pero di pa natin